Lumayo ka nga sa akin, Eduardo.
Huwag kang maingay, Teresita.
Walanghiya ka talaga. Bakit mo naman sinaktan ang mama?
At naniwala ka naman sa kanya. Teresita, kahit mamatay ako, pati na rin si Adelina. Ni daliri hindi dumampi sa iyong ina. Kaya iniimbento niya lamang lahat ng mga ibinibintang niya sa akin.
Pinalalabas mo bang nagsisinungaling ang mama?
Teresita, kilala mo ako. Sapul pagkabata ay batid mo na kahit ganito lamang ako, ay hindi ako sinungaling. At hindi ako masamang tao para manakit na lamang ng iba.
Hindi ko batid kung sino nagsasabi sa inyo ng totoo ng mama. Ngunit matigas ang kanyang pasya. Naisuplong ka talaga. Sana nga nagsasabi ka ng totoo, Eduardo. Dahil tiyak na masisira ang buhay mo kapag napatunayang may sala ka.
Nakita ko hong sinampal kayo ng Eduardo, senyora.
Oo. At yon ang sasabihin mo sa mga konstabularyo pagdating nila dito. Nang sa ganon, meron akong saksi sa ginawa sa akin ng lalaking yon.
Magsisinungaling ako para lang madiin yung taong iyon.
Abay, oo. Dahil matagal na akong suklam sa bagamundong yon. Nais ko na talaga siyang turuan ng leksyon. Gusto ko na ring mawala talaga yung magkapatid na yan sa buhay ng aking anak. Masyado na silang masamang impluwensya kay Teresita. At mabuti na sigurong umpisahan ko kay Eduardo.
Saan kaya nagpunta ang kuya?
Ah, huwag ka na mag-alala. Oh, nariyan na siya.
Kuya, saan ka na naman nagsuot, ha?
Makinig ka. Kapag dumating ang mga konstabularyo, kusang loob akong sasama sa kanila. Huwag ka makialam. Naiintindihan mo?
Wala ka kamong kasalanan, hindi ba?
Kaya nga kusang loob ako sasama sa kanila. Dahil alam kong lalabas rin ang totoo. Kaya ko ang sarili ko.
Tao po. Tao po. Magandang gabi ho. May isusuplong ho raw sa amin si Missus Borromeo.
Oo. Oo, ako, ako si Missus Borromeo. Meron nga akong isusuplong at gusto kong ipakulong sa inyo. Andun, andun yung lalaking nanakit sa akin at pinagtangkaan yung buhay ko. Bilis! Dali! Turo mo, Francisco.
Ay, ay, ayan na, ayan na sila, oh.
Ay, no.
Ay, Ayan! Ayan siya!
Kuya! Kuya, makinig ka na kasi sa akin. Doon na lamang tayo kay Tia Amalia habang maaari ka pang umalis.
Hindi nga ako tatakas. Hindi ako kriminal.
Ito ka.